Hello mga Mima! Bagong bukas na Korean Mart sa Natividad, Pangasinan na nag-o-offer ng napakasarap na Korean food.
Food.
Napakamura at para sa mga mahilig kumain ng Korean food ay sagot nila ang cravings mo. Eto nga ang Zai K Mart na located dito sa Poblacion West, Natividad, Pangasinan. Madali lang silang hanapin dahil along the highway lang sila at katapat lang ng kanilang plaza at basketball court. At kung hindi mo pa rin mahanap ay itanong mo na lang sa mama mo, nakakaloka, charis. Eto nga ang kanilang menu, talaga namang napakamura lang dito at napakarami din nilang product na pwede mong mabili dito. May iba't ibang klase at flavor ng buldak para sa mga mahilig magmukbang dyan. May mga sweets, delata, juices sila ditong binebenta na sa murang halaga ay sulit na sulit talaga. Kaya naman ano pang hinihintay nyo ay sumugod na at itry nyo nang bumili dito.
Amazing!
Kaya naman tara at tikman na natin at siguradong katulad ko ay magugustuhan at masasarapan din kayo. Tara at sabay-sabay tayong magutom at matakam.
Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Mm. Sarap. Samgyup in a cup. Mm. Sarap! Sarap nito. Mm. Grabe, ang sarap. Tikman natin. Ooh. Hindi na magkasya sa bibig. Sarap.
O di ba ang talap-talap? Kaya naman kung nagutom at natakam ko kayo ay bumili na kayo dito. Mamimigay nga tayo ng free Samgyup in a cup sa lucky sharer na mapipili. Basta i-like, mag-comment at share mo lang ang video na to at ilalagay ko na lang ang mechanics sa comment section. <laughs> Go!
Hello po! Welcome to Zai K Mart!
Korean street food here in Natividad.